Pwede talagang masira kung hindi nyo alam. Kasi pagka nagkabit kayo dyan, akala nyo yung battery nating ginagamit ay yun din yung ikakabit. Pero ito, yung battery nito ay seven point four. Pag kinabit natin dito sa board na to,
Hello mga katek!
pa-subscribe naman po kay D I Y Pinoy Technician Official. Magwa one K na po. Maraming salamat. Welcome back mga ka-W J T. May simpleng tutorial ulit tayo dito sa ating Bluetooth speaker. Yung gagawin nga natin ngayon ay medyo malala na. Ngayon, ang uh, gagawin natin dito, uh, huling baraha. Okay, katulad nito, uh, nakalas yung kanyang charging port. Ipapaliwanag ko muna para mas maintindihan nyo. No? Yan, kalas yung kanyang charging port. Kinalawang yung kanyang D C jack. Ngayon, ayaw na rin magka-power nito dahil may problema na yung kanyang Bluetooth module. Okay, yung kanyang I C dito, uh, sobra init. Yan, may problema na yung I C. Pero hindi lang kasi ito yung naging problema nito. Pati yung kanyang charging I C, uh, nagka-problema rin. Yan, may problema rin dito sa section na to, kaya nasira yung kanyang Bluetooth I C. Ngayon, pagka ganito ang sira, uh, medyo malala na. Ngayon, ang ginamit niya kasing baterya dito ay seven point four. Yan, uh, meron tayong i-convert dito para mabuo natin na mas murang halaga. Okay, uh, yung klase ng module na ikakabit natin dito, may nabibili naman yan sa online. Ganitong klase yon. Yan, three point seven volts nga lang to. Ngayon, panoorin nyo ng buo itong gagawin natin kasi maraming nagkakamali sa mga ganitong module eh. Para kung magkakabit kayo nito, uh, siguradong maikabit nyo na maayos. Okay, ganito yung itsura. two hundred plus lang yung binili natin dito. May remote pa. Tapos, merong dalawang wire. Yan, sa mga nagsisimula, kung first time mo palang makapagsubok na mag-convert ng ganito, mas mainam na panoorin mo muna. Kasi maraming nagkakamali dito, nagkakaproblema yung ganitong module pagka hindi alam kung gawin dito. Ngayon sa pagko-convert nito, dito natin ilalagay yan. Pero mas papagandahin pa natin. Yung mga connector na yan, ituturo natin step by step kung ano ang gamit. Okay, pero dito sa ganito, dapat mabutasan muna natin to. Sa pagbubutas nito, ito lang naman yung kailangan natin na section para maipasok natin dito sa back cover. Okay, kakalasin ko lang yung mga board nito, tapos ipapakita ko na lang sa inyo pagka nakalas na. Yan, nakakalas na natin yung mismong board nito. Yung mismong plate na lang yung natira.
Ito yung kanyang board, oh. Okay? Ngayon, ang gagawin natin dito, babalik rin natin itong plate. Tapos gumuhit lang ako dito para makasya natin itong board ng ikakabit natin. Pagkatapos, uh, i-grinder na lang natin to. Kung wala kayong plate na ganyan, na po, pwede rin naman yung plastic. Okay, na-cut na natin. Ang gagawin natin dito, uh, babalik rin lang natin itong plate na to para naman mas malinis yung ating pagkakabit ng front. Okay? Tapos tutornilyuhan lang natin to. Okay, babarinahan ko muna. Yan, na uh, ikabit na natin yung tornilyo. Kung pagmamasdan nyo, uh, mas magandang tignan pagka binaliktad ko yung pinaka back plate nito. Ito yung dating nasa harapan. Ngayon, binaliktad lang natin para mas malinis siya. Yan, uh, step by step na natin gagawin para sa inyo. Dito kasi sa board na to, ang una nating ikakabit dyan, yung supply. Yan, yung kulay pula na to ang ating battery. May nakasulat naman. May positive tsaka negative. Okay, pero pagka nagkamali kayo ng kabit dyan, sigurado masisira yung ating board. Pwede talagang masira kung hindi nyo alam. Kasi pagka nagkabit kayo dyan, akala nyo yung battery nating ginagamit ay yun din yung ikakabit. Pero ito, yung battery nito ay seven point four. Pag kinabit natin dito sa board na to, sigurado masisira. Dapat ma-review nyo, katulad dito, yung ginamit na baterya nito ay three point seven yung ating module. Para dito ay three point seven. Kung may tester ka naman, pwede nyo naman sukatin para sigurado rin kung ilang voltahe yung lumalabas dito sa ating battery. Okay? Susukatin ko na lang para meron din kayong idea kung ilang voltahe. Yan, may six point nine volts tayo. Itong baterya natin ay hindi pa rin talaga full charge to. Kung sakaling lalagpas yan ng five volts, ibig sabihin yan, ang ating battery ay seven point four pagka dalawa ang baterya. Yan, katulad dito, ah, six point nine. Ang ating battery na ginamit ay seven point four. Tama naman yung nakasulat dito sa baterya. Okay? Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano natin gagawin itong maging three point seven para dito. Para po sa mga hindi pa nakakaalam kung paano maging three point seven to, gagamit lang po tayo ng N T cutter. Yan tayo magka-cut. Pero huwag kayo dito mag-cut kasi po pwedeng masugatan yung ating baterya pagka kinat natin dyan. Mas maganda po ah, sa gitna. Yan tayo magka-cut. Dahil dalawang baterya po yan, kailangan natin na mapaghiwalay muna yung baterya.
Mababaw lang po, yung plastic lang po ang tatanggalin natin. Huwag niyo po isasagad hanggang ilalim. Minsan po ah, may tinatamaan na board. Okay? Yan, panoorin niyo na lang po yung gagawin ko para masundan niyo. Yan. Dalawang baterya po siya. Tapos may board. Ngayon, paghihiwalayin po natin. Kasi uh, naka-series po itong ating baterya eh. Okay, tanggalin lang muna natin to. Yan, naka-series po siya. May positive tsaka negative dyan. Okay. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung dalawang wire kasi may B M S po to. Tanggalin ko lang yung mika. Madikit na madikit. Okay. Ang gagawin natin, tatanggalin natin to para ma-parallel natin yung baterya para tumaas pa yung amperes para dito. Pwede naman po talagang isa lang ang gamitin, pero dalawang baterya, sayang naman, pwede po natin magamit para dito sa ating module. Kaya na po nito yan. Okay, tatanggalin ko lang muna po yung dalawang terminal nito. Yan, kakalasin ko muna. Paghihiwalayin lang natin yung terminal. Yan, kakatin lang natin. Ang gagawin kasi po natin dito, ah, ipaparallel po natin. Tapos gamitan natin ng N T cutter. Madikit kasi yan eh. Ngayon, ito gagawin natin dito, ah, ipagsasamahin natin yung positive sa positive. Yan. Ang tawag po dyan na uh, ipaparallel natin yung negative tsaka po yung positive. Yan yung positive natin. Pagsasamahin natin. Ihihinang lang po natin ng soldering iron para mag-connect yan, tsaka po yung likod. Yan, dapat po uh, tama yung pagkakabit nyo. Kung positive yan, dapat positive dyan. Yung negative natin, dapat parehas. Pagka nagkamali kayo dyan, naiinit yung baterya. Yan, dapat alam niyo yan. Tapos pagka sinukat mo dapat natin to, dapat may makuha tayo ditong three point seven volts. Okay? Kung nasukat natin kanina dito ay six point nine, dahil seven point four po siya kanina, ngayon ay three point seven volts na. Dito po sa ginagawa natin na to ay pwede naman po sana ng isang baterya lang. Pero kung dalawa naman yung baterya, mas okay. Mas tatagal yung gamit natin. Kaya naman po ng ating board yan na i-charge. Sa pagkakabit nito, yung pula natin ay positive, yung itim ay negative. Okay? Ngayon sa pagkakabit po nito, yung positive natin yung pula, yung negative natin yung itim. Okay, kakabit lang natin yung itim.
Yung kinakabit natin po ay yun yung negative. Yan. Tapos yung positive natin, uh, dito natin i-connect sa positive ng battery. Yan, nahinang na po natin. Habang kinakabit po natin, uh, huwag pong kalilimutan mag-subscribe. Uh, click nyo na rin po yung ating notification bell button para updated po kayo sa ating video. At hihingi na rin po ako ng konting pabor na suportahan nyo po si D I Y Pinoy Technician Official at saka po si Sir Quariel T V. May mga YouTube channel po yan, uh, pakisuportahan na lang po at mahuhusay din pong mga technician yan. Okay? Okay, para masealed natin, na po pwede nyo pong gamitan ng packaging tape. Pwede nyo rin pong gamitan ng electrical tape. Okay? Pag baguhan ka, ito ang matindi dito eh. Pagka nagkamali ka ng kabit dito, po pwedeng magka-problema yung ating module. Then may positive yan, tsaka negative. Pag sa module natin ikakabit yan, dapat tama. Pagka ikakabit natin dito itong red na to, yung positive natin ay nasa bandang kanan, tapos yung negative natin ay nasa kaliwa. Dapat tama ang kabit natin dyan. Pagka namali kayo dyan, pwedeng masira yung module natin. Yung connection naman natin ay tama. Yung positive natin ay nasa kanan, yung negative natin ay nasa kaliwa. Okay? Yun, nagka-power na siya. Ibig sabihin na good naman yung nabili natin. Pero wala pa yan sounds dahil hindi pa natin na ikakabit yung mga speaker. Yung mga speaker na yan, marami ring nagkakamali. Papaliwanag ko sa inyo, marami ring nasisira dito. Sa pagkakabit ng mga speaker, ang una nating ikakabit dito, yan dito maraming nagkakaproblema eh. Ngayon pagka nagkabit tayo ng tweeter dyan, sigurado sisirain. Alam nyo bakit? Kasi itong tweeter na to, may parts pa yan dito sa module natin. Dapat ang ikakabit muna natin ay yung speaker. Yan, yung pinaka-woofer. Ngayon, kakabit natin. Pero tignan nyo muna yung polarity, no? May positive tsaka negative din yan. Yan, may positive tsaka negative. Pero itong connection natin ay tama naman. Okay? Check natin.
Bluetooth mode.
Yun. Okay, ibig sabihin na gumana yung ating speaker. Ngayon, connect muna natin dito sa kabilang speaker, no? Yung kulay blue. Yan yung speaker natin. Tama naman yung polarity natin, may positive tsaka negative yan. Pero pagka inon natin to,
Bluetooth mode.
yan, pareha sila ng lakas ng left and right. Ito yung sinasabi ko kaya pupwedeng masira yung tweeter natin. Kung sakaling kinabit nyo agad to, sigurado sira yan. Tinuturo ko lang to sa mga nagsisimula, no, kasi pwede talaga masira eh. Kaya dapat kakabitan natin siya ng four point seven microfarad na fifty volts. Okay? Dito sa positive ng tweeter natin, diyan tayo magko-connect ng capacitor. Dahil dito sa module natin, kung pagmamasdan nyo, ito yun, no? Naka-series yan dito sa tweeter. Pag wala niyan, sigurado masisira yung tweeter natin. Okay, dapat kabitan natin ng capacitor, yung positive ng tweeter natin. Okay, tanggalin ko lang yung kulay red na wire. Yan, tinanggal ko yung red na wire. Tapos, isi-series natin yan sa capacitor. Yan, hininang ko lang yung isang paan ng capacitor doon sa wire na pula. Tapos, hinang natin yung isang terminal ng capacitor doon sa pinagtanggalan natin ng wire kanina. Pag naikabit na natin yung capacitor, yung terminal ng tweeter natin, pwede tayong magkabit kahit alin dito sa dalawa na to. Yan, pwede dito o dun sa kabila, ubra naman. Yan, tama naman yung polarity natin. Yan, may narinig kayong nag-Bluetooth. Ibig sabihin na safe na yung ating tweeter. Yan, tweeter lang yung pinapagana natin para may idea kayo. Ngayon, ililipat ko tong tweeter na to. Itong connector na to, lipat ko sa kabila, ubra naman yan. Itong connector ng woofer, pwede natin i-connect dito sa kabilang connector. Yan, kahit saan sa dalawa ng speaker, ah, pwede yun. Yan, gumana na siya. Okay? Yan, okay na tayo sa ating Bluetooth. Ngayon yung F M naman natin.
F M mode.
Yan, kung naririnig nyo, puro hissing. Yan, dito tayo kukuha ng wire. Yan, ito yung sa antenna F M. Okay? May connector yan dito.
Ready na yan.
Yan, may nakalagay naman na antenna.
Magmahal ulit. Charot! Charot, ang lande-lande naman yan. Akala mo naman may de-de.
Kaya may free na wire yan eh.
Charot!
Yan, i-off ko muna.
As in,
Baka makopyright pa tayo. Yan, meron tayong kinabit na antenna, di ba?
Yan, tapos uh, binuhol ko lang yung bandang dulo. Tapos isushoot natin to dito kasi may butas yan. Yan talaga nakalagay yan para maganda yung reception. Kahit papaano magkaka-istasyon siya. Okay, ngayon meron pa tayong isang slot dito. Yung sa ilaw. Yan, yung may positive negative din yan. Yan, dito sa ilaw ng speaker. Okay, dito sa connector natin, yan, uh, merong positive negative yung nakasign. Yan, may positive tsaka negative. Okay? Pero din sa pagko-connect nito, yan, tama naman, no? Yung positive nito ay tama naman yung position. Kung sakali naman magkamali ka ng kabit dito, hindi iilaw. Pero ito, halos tama naman yung connector. Okay, tingnan natin kung magpa-function. Yan, ah, nakauna pala tayo. Yan, ah, may ilaw na siya.